Dalawang grupo ng mga kabataan nagkasaksakan dahil sa pag-aakalang naghamon ng isang grupo. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Sugatan ng tatlo katao matapos na saksakin, hampasin ng kahoy at batuhin ng bote ng nakaalitan nilang grupo rin ng mga kabataan sa Barangay Maasin, Quezon, Palawan. Ayon sa Philippine National Police o PNP, umakyat si Noel Recinto sa puno ng niyog upang pumitas ng buko. Sinisigawan siya ng kanyang mga kasamahan na ibagsak na lang ang buko, ngunit akala umano ng kabilang grupo na sila ang sinisigawan ng mga ito. Dahil dito ay nagkaroon ng komprontasyon at nagkainitan ang dalawang grupo. Nagsimulang manghampas ng kahoy sa dalawang kasamahan ni Recinto ang sospek na si Henrique hanggang sa lumala pa ang gulo kung saan nagbatuhan ng bato at nagsaksakan ang mga grupo. Nahuli naman ang sospek habang pinaghahanap pa ang dalawa nitong kasabwat. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.